Ogie Diaz nagsorry kay Vhong Navarro. Nagsorry ang komedyante at showbiz insider na si Ogie Diaz sa It's Showtime host na si Vhong Navarro. Ito ay may kaugnayan sa lumabas na balita, na pagsasampa ng kasong cyber libel ng Kapuso actress na si Bea Alonzo, laban sa kanya, kay Cristy Fermin, at sa kanilang mga co-hosts sa kani-kanilang showbiz vlogs na Showbiz Update, Cristy Ferminute, at Showbiz Now Na. Matatandaang nitong Huwebes, May two, nagulat ang lahat nang biglang dumulog si Bea Alonzo sa Quezon City Prosecutor's Office, kasama ang kanyang abogado at manager, para maghain ng tatlong magkakahiwalay na kaso laban kina Ogie Diaz. Ngunit bago pa mabalita ang pagsasampa ng kaso laban sa kanila, ay lumabas na ang desisyon ng Taguig Regional Trial Court, ukol sa kasong inihain ni Vhong laban kina Denice Cornejo, Cedric Lee, at sa dalawa pa nilang kasamahan, na hinatulan ng reclusion perpetua o hanggang forty years na pagkakakulong. Sa Share a Thought feature niya sa Messenger, mababasang humihingi ng tawad si Ogie Diaz kay Vhong Navarro, dahil tila naagaw nito ang kanyang moment. Aniya, "Sorry Vhong. Moment mo, naagaw pa namin," say ng talent manager. Samantala, nagbigay pahayag naman si Ogie Diaz sa kasalukuyang kinakaharap na chika. Ito ay ibinahagi niya sa kanyang Instagram stories, kung saan sinabi niyang maraming reporters ang tumatawag at nagre-reach out sa kanya. Pasensya na sa lahat ng reporters na tumatawag para maging balanse lang ang kanilang report. Naiintindihan ko kayo kung ninangarag kayo ng news desk o ng editors nyo. Makakarating din naman sa amin yan para sagutin sa takdang panahon, lahad ni Ogie. Bagamat walang sinabing pangalan ay positibo pa rin ang hangad niya para sa dalawa. Pero eto ha. Ayoko nang magpaka-plastic. Tulad ng lagi naming hinihirit sa Ogie Diaz Showbiz Update, sila pa rin ang gusto naming magkatuluyan sa ending, ayon kay Ogie Diaz.